Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging mahaba ang iyong pasensya, dahil pwede kang makausap na mahilig mag-angat sa sarili, pwede mong pagtiyagan dahil may good vibes naman kayo, ng swerte kung magkakasama sa mga pwedeng negosyo, at kung may biglaang kang transaksyon, kahit maganda ang proposal ay mag-isip ka, dahil baka gusto ka lang makuhanan ng pera. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. At sa ibang pahiwatig, dapat ay maging mahaba ang pasensya mo sa mga kapatid para makaiwas sa problema sa relasyon. Sa trabaho ang senyales dapat kang maging masinop sa ipapagawa sa iyo, dahil isang pagkakamali o matagalan mo matapos ang pinagawa ay kahinaan mo ang makikita nila. Baliwala sa kanila ang nagawa mong kahusayan, kaya focus ka sa mga ginawa. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number 40, number 20 at number 8. Taurus, ngayong araw ay huwag kang umasa sa mga nakausap, sa mga nakaraang transaction kung pananggakuan ka, dahil may senyales na hindi basta kayang matupad ng kausap, at may pahiwatig na may good energy ka sa mga maliitang pagkita ng pera, kaya kung may dumating na pagkakataon, ay gawin kagad ng kumita ka kahit maliitan. Sa iyong pera kung may ipon ka ay pwede mong gamitin kagad sa alam mo nakikita ka ng maayos at makakaipon pa ng maayos na pera. Sa trabaho, dapat kang may ingat sa mga sasabihin sa mga kasama sa trabaho, kahit alam na alam mo ang gagawin kung hindi matapos sa iyo ang ipapagawa.
nang wala kang makuhang bad energy sa ibang kasama sa trabaho. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color green, number 12, number 25 at number 36. Gemini, ang pahiwatig dapat ay maging maramo ka muna sa pagbibigay ng kaalaman o sa pag-ayon kagad sa mga usapan, dahil para sa iyo ang magagawa mo, para makaasenso sa dapat na ginagawa. At ngayong araw kahit may kahinaan ang aura ng swerte, ay may bibig ka naman na kaya mong silang mabara pag mali na ang ginagawa, nang matigil ang kanyang ugaling mahilig magmahusay. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang sa ibang tao, nang laging makaiwas ka sa problema at kagalit na tao. At sa trabaho ngayong araw, ang dapat na gawin ay maging mas maingat ka sa mga kasama mong mahilig gumawa ng salita at paghingi ng tulong, para makaiwas sa problema sa hinaharap sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color red, number 29, number 20 at number 6. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ang iyong pangarap na gumawa ng negosyo, ay okay ang lahat basta may sarili ka ng perang puhunan, kaya mong mapaunlad ng maayos, basta alam-alam mo ang gagawin negosyo. At ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang pagpirma ng mabilisan desisyon, dahil magbibigay sa iyo ng problema sa hinaharap, at pwedeng talagang kapusin ka sa pera. Sa trabaho ay pwede kang mabigyan kagad ng importanteng gagawin, maging mahusay ka baka isang test yan, para sa pag-asenso pa sa trabaho. Sa pagmamahalan ay bawal muna ang mga salitang mabilisan, nang hindi na pag-iisipan, baka magkaroon ng tampuhan na magpapahina ng inyong good energy ng swerte sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 4, number 19 at number 45.
Leo, ngayong ang pahiwatig ay may aura kang maayos at may masiglang katalinuhan, kaya gawin mo nais mo, at puntahan ang mga kausap na pwede kang kumita, at iwasan mo na ang usapan na ikaw ay nabubusit sa tao, para hindi ka makuhanan swerte ngayong araw. Laging maging masaya ang iyong damdamin, pagkasama mo ang pamilya nang laging mabigyan ka ng mga swerte sa mga inyong gagawin. Sa tahanan dapat na huwag ka munang tumanggap ng bisita, para walang makuhang good sa inyong bahay. Sa trabaho ay walang senyales na problema, maayos ang ngayong araw sa gawain, ang dapat lang naiwasan ay maaya ka ng kasama sa trabaho, na mahilig magsabi ng kaiabangan, at magbibigay ng karunungan, dahil siya ang pwedeng magdala sa iyo ng problema sa hinaharap. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 20, number 6 at number 14. Virgo, ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya ng buenas, huwag ka muna gumawa ng deal lalo na kung makakasama mo ang kamag-anak sa pakikiuspan, dahil siya pa ang makakakuha ng iyong mga kaalaman, kaya dapat kang mas maging maingat, at ang maganda ay makapunta ka sa bahay ng Diyos, na magbibigay sa iyo ng mga positive energy, sa ibang dapat na gagawin, at kung may plano ka magnegosyo at isasama mo ang mga kapatid, ay naku, huwag mo nang isama muna, dahil sa maawain mong ugali, ay tulong ka lang ng tulong ang iyong magagawa. Sa iyong pera ay bawal ka magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan, nang makaiwas ka sa mabilisang paggastos, unahin mo ang pamilya pag pera ang usapan ng pahiwatig. Sa trabaho dapat lang maging maingat ka sa mga kasama sa trabaho, na mahilig manukso ng pagmamahalan, dahil ang ganoong tao ay magdadala sa iyo ng problema sa hinaharap, kung lagi mong makakasama. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color blue, number 17, number 32 at number 8.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may maayos na araw, kung may pupuntahan kang usapan, sa pagnenegosyo ay maganda, basta maging matahimik ka at manigurado sa mga sasabihin at aayon sa iyo ang gusto mong magawa, at maging maunawain ka naman sa kamag-anak na malapit sa iyo dahil pwede talaga kayo magkatulungan sa hinaharap kung talagang kakilala mo ang tunay niyang ugali. Sa pamilya, kung may anak na may maayos na trabaho, dapat ay huwag muna siya gumawa ng negosyo, kaya alalayan mo lagi, dahil kung magnenegosyo siya, dapat ay kasama ka talaga niya para makaasenso kayong dalawa. Sa pagmamahalan ay may senyales na may tampuhan na pwedeng mangyari, sa pera ang pahiwatig, dahil pwede may pagpalabas na walang pagbibigay ng pagpapalam kaya dapat laging nag-uusap. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 20 at number 39 at number 4. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, may maganda kang enerhiya, kung tungkol sa negosyo ay iyong kausapin, o puntahan para sumaya ang iyong aura sa magiging resulta, at ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas ka sa usapang pera lalo na sa mga kamag-anak, dahil pwede kayo magkagalit, ngayong o sa hinaharap, kung magkakasundo kayo ngayong araw sa pera. Sa tahanan ang pahiwatig ay maging masinop ka at mahigpit, may senyales na may bibisita na ibang tao sa bahay, huwag mo nang kausapin, dahil pwede siyang magdala ng kamalasan sa pera at paghina ng kalusugan. Sa trabaho ngayong araw bawal sa iyo ang magpatan sa mga ginawa, dapat kang maging mas masipag para sa iyo pag-unlad dahil pwede kang mapansin ng isa sa boss. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 25, number 14 at number 10.
Sagittarius, ngayong araw may magandang senyales ang gabay, kung may plano ka ng pagpupundar ng negosyo, at ipagpaliban mo muna, kung walang pagsanggayon ang lahat ng pamilya, para hindi ka magkamali sa mga plano na gustong negosyo, at ang ibang dapat gagawin, para sa minamahal ay mas mainam na iyong matupad, para kayo ay laging may gabay na swerte sa mga inyong gagawin. Sa iyong pera ang pahiwatig ngayong araw at bawal sa iyo ang pagpapautang at pagtulong ng makaiwas ka sa problema sa pera at kagalit hinaharap ayon sa iyong gabay sa pera. Sa trabaho ang pahiwatig may senyales na pwedeng may dumating na problema, dapat kang mas maging maingat sa ginagawa, dahil pinag-aaralan kayo ng ilan sa superior, kaya focus ka para mawala ang senyales na problema. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 17, number 29 at number 8. Capricorn, ngayong araw kung may pupuntahan kang meeting, dapat kang tumuloy, dahil pwede kayo magkasundo. Basta lagi kang alisto baka ikaw ay kanilang malito. At ngayong araw ay maganda, kung magkakaroon ng pag-uusap kayo ng mga kapatid at magulang, may senyales na pwede kayo makagawa ng maliitang pagkakaperahan, para makakatulong sa inyong bawat pamilya. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ngayong araw ay maging strikto ka, at maingat nang wala silang makita sa iyo ng pagkakamali, at lakasan mo lang ang iyong pakiramdam, dahil may naiingit sa iyo ng lihim, na gusto kang malamangan sa pag-asenso sa trabaho. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number 25, number 31 at number 17.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ang pakikipag-usap mo sa mga dati mong kaibigan, ay dapat mo nang iwasan, dahil sila ay hindi makakatulong sa iyo. Kung ikaw pa ang gumagastos kada meeting, ay dapat mo na talagang iwasan. At ngayong araw ay maganda ang iyong enerhiya ng pag-unlad, at dapat kung maglalabas ka ng pera ngayong araw, sa transaction dapat ay may pirmahan ka na gagawin, nang tuloy-tuloy ang iyong swerte. Sa pera ay maging mas masinop ka, walang ilalabas, dahil malakas ang swerte ng mga hawak mong pera, kaya huwag ka muna tumulong at magpautang ngayong araw. Sa pamilya, sa miyembro sa tahanan ay huwag sila muna, sila tumanggap ng bisita, nang makaiwas siya sa negatibong enerhiya na magpapalungkot. Sa trabaho ay masaya ang ngayong araw, may senyales na ang iyong talino sa trabaho ay nalalapit na sa pag-asenso, kaya laging maging masinop at ituloy ang kasipagan. Sa pagmamahalan ng pahiwatig kung may tampuhan kayo, at huwag ka na makipagmatagalan, ikaw na ang unang makipag-ayos, para bumalik na madaming good energy ng swerte sa pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color gold, number 24, number 30 at number 11. Pisces, ngayong araw kung meron kang tao na naiinis ka, ay layuan mo na at iwasan mo nang makipag-deal sa kanya, kahit maayos na deal pa, dahil problema din sa inyong dalawa sa hinaharap. Mas naayon pa sa iyo na isama ang kapatid na babae. Kung may ipon kang pera kung magnenegosyo, pwedeng kayo makagawa ng isang negosyo na maayos. Ang iba mong aura ng swerte ay sa pagpapalago ng pera, pero dapat ay may kontrol ka pag ikaw ay nanalo na. Sa tahanan dapat ay iwasan mo muna ang magpatanggap ng bisita sa bahay para walang makakuha ng mga good energy ng pagkakaperahan na magagawa ninyo. Sa trabaho ngayong araw ay pinag-iingat ng iyong gabay, pwede kang magkaroon ng problema, kaya maging maingat ka at masipag. Ang pwede mong gawin ng makaiwas ka sa senyales na problema sa mga gawain. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color green, number 12, number 25 at number 40.